Ayan, magpapaksiw ako ng salmonete. Ayan, yan ang ulam namin ngayong gabi. Pinaksiw na salmonete. Ayan, nilagyan ko na ng mga sangkap. Ayan, kamatis, sibuyas, bawang, suka, konting tubig, at paminta. To be followed na lang yung sili na pampaksiw. Kasi nagpabili pa ako. <laughs> Wala nang stock. Ayan, sasalang na natin. Lulutuin na natin yan. Ayan, luto na ang aking paksiw na salmonete. Na ano man, natuyuan ng sabaw. <laughs> Tuyong-tuyo ng sabaw. Gusto pa naman ng mga bata yung medyo may sabaw. Ayan na, kain na tayo. Luto na ang ulam. Paksiw na salmonete.